Boat ride.
Each one get one free.
So, magbo-boat ride kami. Ewan ko saan iikot to. Mukhang dead end to eh. Oh. Pupunta siya rito. Sir, dito ba ako?
Pwede dito? Okay.
Bali yung tubig po dito nanggagaling po ng bundok po ng Mount Natib. Yan, lumalabas naman po sa dagat. Kaya po tinawag na brackish water kasi naghahalo yung tubig alat at tubig tabang.
Talaga?
Bali ito nga pong ilog, man-made na lang po, pinalaki na lang. Dati maliit na ilog lang.
Oo.
Yan, may mga isda nga po dyan, hindi lang po siya pinapahulihan, peace sanctuary lang po dito.
Ilang hektarya to, sir?
Nasa four hundred hectares po ito, sir.
Ang laki ah.
Pero yung nagagamit pa lang po, halos one hundred hectares pa lang po ito.
Ay, talaga?
Malaki pa po yung pakati.
Pwede mamingwit dito.
Bawal, binabawalan lang po.
Bawal.
Ay, may isda siya dyan, oh.
Anong?
May tilapia, oh.
Hindi, may mga isda sila eh.
May mga tilapia, ma'am, sari-sari na po.
May tilapia, ayan, oh.
Ayan yan, may nakita nga ako.
May piranha din dyan.
Ay, mga, may mga tilapia, oh.
Yung piraso.
Ang lalaki, oh.
Ito, tinawag itong tulay ni Lola Basyang. Ito po yung mga kwento nila sa mga bata.
Ay, mga tilapia, oh. Ang dami, ang dami, oh.
Ay, yung ano ba? Yun yung ano dun, oh. Yun si Lola Basyang.
Ang dami, ang dami tilapia.
Bali si Lola Basyang harap po sa tunay na buhay, isa lang po yung lalaki.
Ang dami, ang dami tilapia talaga, oh.
Bali, opo ma'am.
Totoo?
Bali, pen name niya lang po yung Lola Basyang.
Ano siya? Ah!
Kaya po ginawang pen name si Lola Basyang, mas nakikinig lang po yung mga bata sa mga lola.
Ay, ganun?
Pero yung gumawa po ng kwento si Severino Reyes.
Ano raw? Hindi ko naintindihan yun.
Kumbaga ipinangalan lang po si Lola Basyang.
Ay, yung artista, hindi nagpa-picture sa akin, ah.
Oh, pa-picture, picturean mo na siya.
Ayun, oh, inaayusan pa siya, oh.
Saan ba si Carla?
Ay, di doon.
Panay ang ayos sa mukha niya, eh, oh.
Paharap ba?
Mukhang pagod na siya, eh.
Yung naka-strap.
Po, artista rin po yung lalaki.
Diyos ko, ang, ang daming makukuhang picture dito, artista, pinapununan niyo. <laughs>
Puti eh.
Ayan si... Ang pangalan niya?
Carla Abellana.
Hindi ko na makilala.
Anak ni P- P J Abellana.
Ay, yung naka-green. Si Carla Abellana.
Anak ni P J?
Oo.
Ito rin po nagagamit, sir, sa mga wedding.
So yan pinuntahan namin kanina.
Ayan yung, yan yung pinasukan natin.
Yan yung pinasukan natin.
Ayan.
Ginagawa pa lang siya, Manong.
Opo, pero matagal na po yan dito, ma'am. Nagagamit na po siya. Sa mga wedding, ayan, may misa na rin po tuwing linggo po, ten thirty ng umaga.
Mga magkano ang paano dyan, sir? Yung pa-reserve?
Pag pakasal, ma'am, ay sir.
Oo.
Po, parang pag napakasal po kasi dito, package na po. Dito na po lahat.
Ay, package.
Balak mo magpakasal?
<laughs>
Oo naman.
<laughs>
Ay, pag golden wedding nyo, ate.
one hundred.
Ay, Diyos ko!
Mababa dyan ng one million siguro.
Tapos yung mga bahay nga po rito, binibili naman po ni boss sa iba't ibang lugar. Kaya nasa sixty-three houses na po yung mga bahay dito sa resort.
Binibili? Ah, meron may-ari talaga niyan.
Kumbaga, binili po ni boss ma'am sa iba't ibang lugar po yung mga bahay.
Ay, oo, kasi mga heritage sila eh. Oh. May mga ano.
Mga bahay dito, piece by piece po yan. Kumbaga, may nga nilang binabaklas doon, pira-piras po nililipat dito.
May mga ano sila.
Dito po nila ulit binubuo.
Ah.
Kaya yung mga bahay po ito galing iba't ibang lugar yan.
Oh, lalo.
Oo nga, narinig ko nga.
Galing dito dito.
One.
Sabi nung ano kanina. Nung uh, driver ng kalesa. Binubuo rito, binibili kung saan saan. Ayan, gondola ba tawag rito? Gondola. Sarap nung hangin, ang lamig ah.
Yeah, sarap.
Pwede rin ba mag-beach dyan?
Send Ryan the photos.
Madumi?
Sir, sa dagat pwede mag-beach?
Ah, ah, sir? Ako, pwede po dito sa dagat po.
So Ryan can, um, can relate.
Pwede.
May beach area po dyan.
Naka-check-in dito, di ba?
Apo, na...
Pwede sila.
Ka nasa package deal.
Kasi yung dalawang bahay ko po po yung galing siyang Maranao from Mindanao. Bahay po ng mga dato, mga Muslim.
Ay, mga dato sila. Lalaki, ano? Kaya pala malalaki sila.
Tapos mapansin niyo sir, yung nakakabit po sa tagiliran po ng bahay po ng dato bandang kaliwa po.
Oo.
Parang wings po.
Yeah.
Status symbol po sa dato yan. Pag may ganyan po yung dato, ibig sabihin mayaman na po yung nagmamayari ng bahay.
Ay, talaga?
Asan yung, asan yung dato?
Ah.
Ang tawag po dyan, sarimat.
Ha?
Ay, ito mga dato daw may-ari niyan.
Ito, itong may wings na butterfly.
Apo. Kaya nga raw po yung dato nakapag-asawa ng hanggang apat, uh,
Ito yung ano.
Mga Muslim kasi sila.
napagsasama-sama po sa isang bahay. Kumbaga, kaya nga po buhayin.
Ay, bahay nila yan.
Pagka tradisyon na po ng mga dato nila.
Ganda, oh. Simple lang, pero maganda siya. Ang laki ng kubo na yan, oh. Kubo ng dato. O bahay. Bahay na siya. Consider na siya bahay.
Kaya ito nga po pinakaulit yan ng ilog. Kaya lang po kalaki dati ito.
Itong ilog na to.
Apo, sir.
So, labas niya saan, sir?
Ayan sir, galing po yung tubig po niya nanggagaling ng bundok po ng Mount Natib. Tapos lumalabas naman po dito sa dagat.
Ah,
Di ba? Palabas po dito.
kinulong na lang siguro.
Kumbaga yan lang po yung ganyan lang po kalapad dati yung ilog. Kumbaga ito lugar na ito, lupa lang ito ma'am.
Yan yung original.
Kaya itong ilog po, man-made na lang, pinalaki na lang.
Oh.
Eh, ba't ang gitnang parang
Yan ang kanya pumasok. Hindi kanya pumasok sa dito. Sir, pwede yan.
Gitna ng ano? Ay, gitna ng...
Yan, ako pakita sa tubig eh.
Ay, nakigad. Ano yan?
Hindi malaglag.
Nalala mo yung pinuntahan natin sa Big Bear, ano?
Ano?
Yung ganito yung mga ano, bahay ng mga artista.
Ah.
Kahit kaya dito.
Hindi, masya, masyado siya historical.
Oo po kasi yung mga bahay nga po talaga, mga, mga lumang bahay po talaga.
Talagang...
Galing iba't ibang lugar.
Oo, talagang may ano. Pero may...
Kaninong bahay ito, sir? Ang ganda nito, oh.
Ano?
Ayan po, galing siyang Majayjay, Laguna, sir. Pangalawa po sa pinakamatandang bahay sa Pilipinas.
Grabe, ang ganda niya.
Natayo, ma'am, taong seventeen forty-four.
Kala ko may nakikita ka, hindi ko nakikita. <laughs> Tumingin naman ako sa bintana.
Kanino siya may-ari?
Sir?
Alam mo yung may-ari, hindi?
Yung may-ari daw niya, sir, tatlong beses nagpalit ng apelyido.
Ah,
Pamilya Mansasa, Cordobesa family, tsaka Pangutangan.
ito matindi rin ang dating nito. Ibang itsura nito.
Kaya pwede po tayo dyan, sir, bumaba. For viewing po yan.
Ah, okay.
Pwede po natin bisitahin yung bahay.
Tapos aantayin mo kami.
Nasama ko po kayo dyan, ma'am. Tututurin natin yung bahay.
Ay, salamat. Okay, sige.
Baka nauna na yung mga multo dyan.
<laughs> Mamaya meron magmamagandang araw po sa inyo.
Papakilala ko po kayo, ma'am, sa may-ari ng bahay.
<laughs> Multo na pala yun.
Galing po yan ng po niya dating Chief of Police.
Ito pangalawang pinakamatanda sa ano, sa Pilipinas na bahay.
Oh.
Ang ganda, laki, napakalaki.
Yes, aha.
Ito iba yung itsura niya, eh, oh.
Yung ate na yung mga tiles music nga po yan.
Oo nga, ang ganda nga eh.
Mga durog na tiles po yan, parang puzzle po na isa-isa po.
Talagang tiles siya na hindi siya pinaint, ha?
Apo, hindi siya paint niya, ma'am.
Oo.
Mga nagkabit po niya dito, mga kababayan po dito sa Bagac.
Oh, talaga?
Matatagalog po sila sa mga ganyang trabaho.
Galing!
Ah, okay.
Sa mosaic.
Oh, group picture daw. So galing kami doon sa dulo. Doon po. So inikot kami ng bangka. Dinala kami rito. Ganda rito. Ayan. So kung yung mga makakakita nitong vlog na to, na tiga U S, entrance, two thousand five hundred ang bawat isa. At oh, makakapamasyal na kayo rito sa magandang lugar na to, dito sa Bagac, Bataan. Ayan yung mga bahay rito, eh, mga antique na po sila, mga matatandang bahay, tapos nililipat dito at uh, parang lugar na ano, uh, kung saan nilagay yung mga matatandang bahay. Oo nga, dilapidated na halos. Ang ganda pa ng kahoy ng mga to. Ang tatandang kahoy na siguro to. Tatanggal daw ng sapatos pag pumasok dyan.
Ay, kasi yung matatanda noon, pinapatanggal yung mga tsinelas. So, tatanggal tayo ng sapatos. Tsinelas.
Oy, ali kayo, makinig kayo dito sa guided tour.
Kuya, kama?
Anong year itong bahay na ganito ay style?
Natayo ito ma'am taong nineteen twenty sa Batangas po.
nineteen twenty.
Opo.
Batangas.
Opo.
Anong anong part ng Batangas?
San Juan, Batangas po.
San Juan.
Ah, kaya ano, sa bayan.
Taga sa amin. O bayan sa bayan. Taga, taga Batangas kami.
Ah, talaga po, talaga mo.
Alam mo yung San Juan.
Ito yung mga kahoy niya, ano? Kahoy niya.
Kami floor ba?
Kahoy talaga, oh. Ito mga kahoy. Ang gaganda siguro ng kahoy nito. Galing daw sa San Juan, Batangas.
Pag po nilang binaba.
Tingnan natin sa taas.
Oo. Baga bago nila baklasin doon, pinipicture po.
Grabe ito mga ano, ginawang ano, balaster ba tawag rito?
Ah, nilalagay po ng number tapos pinipicture. Kaya nga po. Ito ma'am, yung mga nagmamayari po ng bahay. O si Don Eulogio at Doña Rufina. Magtibay po apelyido niya.
Siya ba yung nakaupo doon?
Ito mga may-ari, tatanda na.
Ito yung mga nag-gaming nila sa Rakutada pa. Tsaka sa likod nila na
Huwag mo akong kikindatan na. Pag kumindat ang mga picture na to, yari ako.
tapos ito mga pinag-araw, mga wood nila pa rin.
Grabe, tingnan mo naman yung mga ginawa dyan, oh.
Wala, wala, mahaba po na.
Mga design. Ang gandang bahay. Pero mo, nili, li, nililok ba tawag doon?
Nandito ma'am. Picture po ulit dito. Maganda pa yun.
Oh, picture daw dito.
Maganda po yun. Ito po nakaupo ito.
Oh.
Ilang kwarto to, sir?
Bali, ito po sir, dalawa po ito. Nasa labas naman po ng araw. Kaya nandito lang.
Ito yung mga ano nila, oh, lalagyan ng mga, ano ba, uh, kitchenwares. Ito yung table. Two round table siya. Two, four, walo yung ano niya. Cheers. Tapos nabubuksan lahat yung mga bintana na yan. Oh. Naalala ko may mga bintana yung bahay namin na ganyan nung araw. Mas malalaki nga lang dyan. Grabe. Ito yung mga bahay nung araw. Kubo-kubo.
Pero yan po nung araw yung pinakadaanan po ng katulong. Yung tinawag na alipin sa gilid. Kumbaga bawal po sila dito sa harap.
Ah, kasi alipin, mga servant talaga.
Alipin sa uh,
Ang alin? Ito?
At sa tinawag na alipin sa gigilid. Pinakadaanan po ng mga katulong.
Ito, ano naman to? Ito, lutuan nila or?
Pinakaluto ano. Pero kung ano naman, hindi na po siya nagagamit kaya stock na lang.
Oh, alipin sa gigilid.
Kailangan ayusin.
Um, ginawa na lang po sa for viewing ito ma'am.
Para
Ayan, may umiinom pa rito, San Miguel Beer. Wala pa namang beer nung araw na ganyan, ah. Alipin sa gigilid.
Pag nakatay na rin.
Ang tawag sa kanila.
Yan po yung tinawag na private island.
Yung mga...
Pwede nyo rin tabong ay ng tatlong bahay po may sariling swimming pool.
Yan, murang-mura lang po yan.
Puro bahay-bahay lang pala ito. Kasi
Pero may mga ano, di ba yung...
Yan, ang rent po dyan, ma'am, nasa
original. Paano ba, paano ka naman makakasiguro na original?
Ito?
Mas original pa rin sa, sa probinsya ka. Yung talagang tinayo ng panahon pa ng kopong-kopong.
Hmm.
Kasi ito replicate lang. Diba?
Kaya yun sa kanya, nilipat lang daw itong mga to dito eh.
Ang dami sa ano namin, sa Batangas, sa amin, sa Canda.
Oh.
Nakapunta ka na ba ng Canda? Sa amin, nakatapat namin ganito, ganyan, ganyan.
Mga bahay.
nineteen hundred pa, ano. Pero kaya lang na,
So ito yung second floor nila. Yung kusina. Tapos dito yung mga... Sa mga katulong dito eh. Oh. Yun yung hagdanan ng katulong. Diyan. Hindi sila pwede rito. Grabe ano. Mga alipin tawag nila. Alipin sa gigilid. Chief of Police Convention, Province of Batangas, nineteen twenty-nine. So ito pababa sa hagdan. Ang ganda ng ano nito. Ginawang kahoy. Oh. Ginamit na kahoy, I would say. Napakaganda. Tumutunog. Ito yung baba. Baba to. Ito parang kwarto o office siguro. Ito. May telepono rin dito eh. Teleponong luma. Ayan. Eh! Ang laki nitong kwarto na to. Hi! Did you enjoy? Did you like what you saw here? So, yan. At lilipat na naman kami. four hundred hectares, one hundred hectares pa lang daw ang na, nagagamit dito ngayon. Uh, hindi pa develop yung another uh, three hundred.
Yan, oh, it's uh, cool.
dapat kasi nag-short na lang sila, tsaka ano, sando, yung parang, tapos si Carla Abellana naka-strap.
Eh, hindi naman nila alam kasi.
Ay, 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 ay.
Kilala mo ba yun?
Ha?
Si, uh, si Alan, kung kilala niya si Carla.
Parang narinig ko na yan si Carla eh. Abellana.
Ang ganda, ang ganda rito. No?
Diyos ko, sulit talaga bayad nila, no?
Fisherman Manila, sabi ron, no?
Yung pong dalawang bahay na yan, ginawa na pong private house po ng mga anak dito.
Fisherman Manila. Alin, sir?
Private house, sir. Ang mga ang may-ari po nito po, sir.
Ay, sa kanila yan?
Apo.
Ay, talaga?
Yung dalawang bahay po yan.
So, dyan sila nagla...
Ah, merong may-ari.
Pinaka-rest house na po yan.
Ah, inuuwian na lang nila parang bakasyon.
Oo, oh, okay.
Pero iba-iba rin po pinanggalingan. Po, galing Pasay, yung puti po Malabon.
Oh.
Yung may kalabaw na yan, ginaya po sa U P yung gymnasium.
Saan?
Sa U P, ma'am.
Ah, U P! Oo nga, ano.
Doon po nag-aral si Boss Jella sir po.
Ah. Ay, may ano, statue ng U P. Ay, ito, saan to galing tong bahay na to?
San Juan, ah, San Juan Batangas po sir.
Sa Batangas din, ha?
Apo.
Marami yata sa Batangas talaga, ano, ano? Ancestral, ano?
Marami.
Oh.
Mas ano pa yun, mas original.
Yung sa bayan ito galing naman Candaba, Pampanga. Napupunta na din po yan pag nagbalsa na ito simula po sa Access na Bridge para malakaran.
Mm.
Candaba raw po kasi laging bumabaha. Kaya parang ginaya rin po yung style sa Candaba, Pampanga.
Wow, ang ganda, oh. Saan ka pa? Ah. Yeah. Oh, sa dagat na tayo, oh.
Ganda!
Ang galing naman. Ganda dyan, oh.
Ito na yan, ginaya po sa Jones Bridge sa Manila.
Oh, ah, ito, oh, pwede ka nang di pumunta ng Jones Bridge, Dad.
Ay, ito.
<laughs> Nakita mo na.
Tapos pag may mga event po dito lang po ginaganap parang stage.
Ang ganda dyan, oh. Galing dyan, oh. Oh, ayan, oh.
Dad, careful with the power bank.
Yeah.
The power bank, Dad. The power bank.
I got it. Jones Bridge daw ang design nito. Eh, yung ilalim ng Jones Bridge, ah, ayan, ah, may nakatira ng mga ano, squatter. Sarap naman ng ano rito, hangin, no?
May mga hotel ba dito, sir? Hotel?
Oo. May,
Sa loob na, ah.
alam mo kung magkano?
Oh, mga pinaparenta na rin po yung mga yacht.
two hundred fifty thousand.
Magkano?
two hundred fifty thousand.
Oh, wow.
Tapos meron kang ano, um, accessible ka sa lahat ng ano nila, amenities.
Lalaki ng boat, oh. Siguro sa may-ari itong mga to. Mga boat na yan.
Ha? The what? A murals.
So, umikot lang kami. Balik na naman. Las Casas, Filipinas. Di Acuzar. Ang ganda dyan, oh. Doon tayo galing kanina, no? Tama ba?
Umiihi ba yun?
Oo.
Ay, talaga?
Mukha eh.
<laughs> Nakuna mo ba?
Hindi.
Hindi ko nga alam yung itsura nun. Ito na pala itsura niya.
Ang Binondo.
Oo.
Ito mga tayo meron po sa dyan. Tapat nga yung beach yan.
Ay. Itong anong year nila inano to? Uh, anong year yung kinopya nila? Kasi ang, ang Estero de Binondo, ano na eh, puro squatters yan ngayon eh.
Opo, parang
Ganit.
So itong view na to, anong year yun?
Yung old Binondo.
Ito yung Old Binondo historical. Okay, okay.
Mga eighteen na eighteen hundred siguro.
Panahon ng Kastila siguro or Hapon. Eh kasi Binondo doon na inano, ano, Chinese.
Kasi parang na-develop,
Doon na nilagay ang Chinatown.
parang nag-start yung development dyan, nineteen hundred eh. Tama ba?
parang tingin naman po kasi pag yan.
That's good.
Pwede ako dito.
Babaw na lang dito. May mga
Ha? Linis.
Well, sir, medyo low tide po, pero pag high tide po, yan po yung may basa dyan sa pader niya.
Oh.
Ayun, oh, may hito.
Yan po yung dati ng
Asan?
Ayun, oh, nandito. Ang daming hito.
Ito ba o tilapia?
Hito. Di ba ma manong hito yan?
Walang ito rito.
Parang may nakita ako hito.
Ito po, mga hotel lodging pa rin po yan.
Ha?
Hotel lodging.
Sagutin mo nga ito, anak ba?
Parang sa Venice ba meron dito? Ah, ito yung mga hotel.
Ayaw, ayaw.
Ayun yung mga ano, oh. Ano bang tawag sa isda na yun? May mga nguso na mahaba.
Ah, sa'yo hito eh.
Hindi sila ito. Oh, parang European ba?
European style. Kaya ako. Take a picture of you.
Man, sulit tong ro- uh, boat ride na to ah. Ang ganda.
May tour guide pa tayo, mami.
Ha?
Pagkain natin, tour guide naman.
Ano yan?
Pagka, pagkain, tour guide naman.
Tour guide.
Pero mamaya pang ano yun. By, may time eh.
Yung mga isda dyan, oh, na lumalangoy sila. Oh.
Nakita ko isda kanina.
Parang mga dolphins.
Ayun oh, eel.
Dolphins.
Dolphin.
Hindi naman. Tubig dagat. Diyan kami galing kanina.
May gurami.
Diyan na naman yung ano, yung shooting ni Carla.
Ang bahay na galing naman siyang Hagonoy, Bulacan.
Ito to.
Opo, for viewing lang din po yan.
Kani kanino naman bahay yan? May gin oh, inano lang nila yan.
Original yan, ma'am. Galing siyang Hagonoy, Bulacan po.
Okay, walang managmamay-ari tapos inano, binase doon.
Wala po ito.
Okay.
Kamatsili ito. Parang binunsay siya. Ayan yung simbahan na naman. Hmm.
Dami mong video vlog, ah.
Oo nga eh. Putol-putol to ah. Part one, part two, part three.
Oo. Ganda. Ha? Ano? Sis Mama Girl. Oh, andun na yung nag-ano, nag-shooting.
Asa na sila?
Ayan oh.
Andiyan ba sila oh?
Hindi, ayan oh.
Ito na ba sila? Ay, oh.
Ito pala yung sorbetero na ina... Dai.
Ha? Dito ba yun?
Oo. Yan yung sorbetero na kinuku inaan.
Hindi naman sorbitero yun ah.
Hindi ba yung sorbetero?
Kalesa yun eh.
Ah, kar karetela.
Hindi pa tayo nakapunta roon ano?
Ah, bumalik din tayo kay ano, Lola Basha.
Kakain tayo muna. Kasi itong
Di na ba